Sa nakalipas na G M A Gala, sino kaya ang best dress at ang mga nanalo ng awards during the G M A Gala? At sino ang talaga namang hinahangaan dahil sa husay niya sa pagdadala ng damit? At sino ang scene stealer? Ating alamin kung sino-sino ang nagwagi at sa tingin nyo karapat-dapat ba sila ang panalo at ang best dress? Ating alamin. Isa rin talaga na nagwagi sa G M A Gala twenty twenty-five Awards and winners ay walang iba kundi ang aktres na si Carla Abellana. Kahit naman saan mo dalhin si Carla ay napakaganda nito dahil isa siya sa pinakamagandang mukha sa Philippine showbiz. Kahit mga celebrities, reporters, talaga namang mapapa-second look ka nung prumampa si Carla Abellana sa red carpet. Kaya naman siya ang nanalo bilang red carpet scene stealers dahil sa ganda ng kanyang gown at ganda ng kanyang mukha. Siyempre, ganda rin ng kanyang pagdadala. Siyempre, isa rin ang mapapansin mo ay walang iba kundi ang queen na si Bea Alonzo. Dahil kahit simple lang ang kanyang gown ay mapapawaw ka talaga. Although walang nakuwang award si Bea Alonzo at napaka-low-key niya lang ngayon, pero panalong-panalo naman siya sa kanyang love life. Dahil kahit wala siyang partner during the G M A Gala, ay nasa behind the scene naman ang kanyang rumored boyfriend na may-ari ng Puregold. O diba, supportive boyfriend lamang ang peg nitong billionaire na boyfriend ni Bea Alonzo. Siyempre, mawawala ba sa listahan ang fashion icon at social media influencer na actress na walang iba kundi si Heart Evangelista? Siya ang nagwagi bilang Zion Glam Icon of the Night winner. Hindi lamang yon, isa rin siya bilang nanalo sa Hall of Famers. Isa ngayon sa rising star ng Kapuso Network ay walang iba kundi si Shuvee. Dahil sa Pinoy Big Brother, lalo siya tuloy nakilala. Kaya naman, wagi rin siya bilang isa sa pinaka-best dress sa G M A Gala.
Nanalo si Shuvee bilang Shopee Superstar Award kung saan ay teary-eyed pa nga ito nang na-receive niya ang award dahil first time niya daw makareceive ng isang award. Siyempre, mawawala ba ang isang Alden Richards na isa rin na maituturing na icon ng Philippine showbiz ngayon? Isa rin siya sa nagwagi bilang Hall of Famers. Siyempre, spotted din ang It's Showtime host na walang iba kundi si Anne Curtis at si Vice Ganda. Kitang-kita naman na blooming ang dalawa sa kanilang outfit at talaga namang mapapawaw ka din. Spotted din ang sangre na si Sanya Lopez at very classic lamang ang kanyang dating sa kanyang gown. Isa rin talaga sa magaling magdala ng damit ay walang iba kundi si Anne Curtis. Kahit naman simple lamang ang kanyang gown ay talaga naman caring-carry niya tong dalhin. Siyempre, mawawala ba sa listahan ang primetime queen na si Marian Rivera, kung saan ay kasama siya sa Hall of Famers. At nanalo rin siya sa Avignon Grand Couple of the Night winner kasama ang kanyang husband na si Dingdong Dantes. Bukod dito ay nagtie din sila ni Heart Evangelista bilang C A D Smile Award winners. Kaya naman mapapawaw ka talaga sa ganda ni Marian Rivera. Isa talaga sa mapapansin mo sa G M A Gala ay ang rising star ng G M A Kapuso Network na si Charlie Fleming dahil dalawa-dalawa ang kanyang awards na na-receive. Nanalo siya bilang Honor four hundred Pro five G Star of the Night winner. At binigyan din siya ng isa pang award ng I Am Amazing Award by I Am Worldwide winner. At talaga namang nakakatuwa ang kanyang gown, bagay na bagay sa kanya dahil mukha siyang prinsesa. Ano sa tingin nyo? Karapat-dapat siyang manalo ng dalawang awards? Comment down! Siyempre, isa rin sa best dress ay walang iba kundi si Ashley Ortega sa kanyang gold na gown. Napakaganda ni Ashley sa kanyang gown na sinuot during the G M A Gala. What do you think sa gown ni Ashley Ortega? Comment down! Siyempre, agaw pansin din sa G M A Gala ang primetime princess na walang iba kundi si Barbie Forteza na talaga naman stunning ang kanyang beauty sa kanyang red gown.
Nagkaroon din ng award si Ensir bilang Red Carpet Scene Stealers. At ganun din si Will Ashley, dalawang kanyang napanalunan. Una ang Bingo Plus Foundation Heart of the Night winner at isa pa niyang napanalunan ang Young Stars of the Night. Siyempre, mawawala ba si Kylie Padilla na kahit dalawa na ang anak ay napaka-stunning at gorgeous pa rin niya sa kanyang gown sa G M A Gala at talaga namang on fire dahil sa kanyang red gown. Samantalang si Kyline Padilla ay nanalo bilang Best Dress sa Sparkle G M A Gala Awards. Modern Filipina ang gown na sinuot ni Kyline Alcantara kaya deserve naman niya talaga ang best dress dahil sa ganda ng embroidery ng kanyang gown. What do you think? Deserve ba ni Kyline manalo bilang best dress? Comment down! Siyempre si Jillian Ward ay isa ring nanalo bilang Premier Glow of the Night winner. Kitang-kita naman sa kanyang skin na napaka-blooming at glowing ng kanyang skin at napakaganda niya sa kanyang maroon gown. O di ba naman? Siyempre, mawawala pa si Bianca Umali na talagang sangre na sangre ang peg ng kanyang gown. At talaga naman napaka-sexy niya dahil sa kanyang suot na sangre ang peg. Spotted din ang isa pang sangre na walang iba kundi si Gabbi Garcia sa kanyang red gown. At nandun din ang winner ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab na walang iba kundi si Mika Salamanca na nanalo bilang Couple of the Night kasama si Brent Manalo. At syempre mawawala ba ang rom-com queen na walang iba kundi si Jennylyn Mercado. Kahit simple lamang ang kanyang gown ay lutang na lutang ang kanyang kagandahan. At syempre ang ating beauty queen at actress na walang iba kundi si Ruffa Gutierrez sa kanyang black gown. Syempre spotted din ang comedy queen na walang iba kundi si Ai Ai de las Alas. Syempre ang isa ring nagwagi sa Young Stars of the Night, ang latest Kapuso actress na walang iba kundi si Waynona Collings.
Samantalang si Cassy Legaspi ay napaka-blooming in a white gown kung saan ay lutang na lutang ang kanyang kagandahan at elegance sa kanyang white gown. Kaya sabi nga nila, the G M A Gala twenty twenty-five held this year's biggest gathering of stars and luminaries na ginanap last Saturday, August two at Marriott Hotel Grand Ballroom. Alam naman ng lahat na tuwing merong gala, mapa A B S C B N gala man ito o G M A gala, ay talagang pinaghahandaan ng mga celebrities ang kanilang sinusuot na gowns. At talaga naman, ito ay inaabangan din ng mga netizens at mga fans kung sino nga ba ang best dress. Dito rin makikita ng mga fans ang mga bagong idols at ang mga bagong scene stealers at kung sino ang makaka-receive ng maraming awards. Pero ang importante ay ito ang panahon kung saan ang mga celebrities ay talaga naman nag-gather para magkaisa at para magsaya, para magbigay kasiyahan sa madlang people at sa kanilang mga fans. Kaya ano sa tingin nyo? Sino ang iyong bet? Comment down. Until next update. Bye!